Isang good day, magandang umaga <laughs> sa inyong lahat mga Chuki. And for today's video ay maglalagay tayo ng hot water muna sa ating lutuan, sa ating pot. Ayan mga Chuki, ang ginawa ko, nagpakulo na ako ng tubig sa ating water heater. And then ilalagay natin yung ating noodles mga Chuki. Ayan. Maglalagay tayo ng ating dalawang piraso ng noodles. Ayan mga Chuki, kung magustuhan mo yung aking recipe for today's video, please don't forget to click subscribe, like, and share na naman mamaya mga Chuki. Ayan. So, ang gagawin natin ngayon, Chuki, is mag-i-instant noodles tayo for this vlog kasi kagigising lang natin. Ayan. Balikan natin siya after few minutes mga Chuki. So mga Chuki, habang pinapakuluan natin yung ating noodles, pakilala ko muna kayo sa aking itatoppings ngayon. So ito yung ating vegetable, frozen na ito, ready to cook na, ready to cook, ready to eat na ito mga Chuki, frozen na silang mga gulay. So meron tayong carrots, meron tayo ditong broccoli, and meron tayong repolyo. Ito yung mga repolyo na maliliit. Ang tawag dito is, nakalimutan ko. Kung alam mo yung tawag dito mga Chuki, please don't forget to comment down below naman. Ayan. So ito mga Chuki is itatap na lang natin mamaya. Meron din ako ditong onion leeks. Hiniwa ko na siya into maliliit. And then meron tayo ditong dalawang piraso ng hot dogs. Itatoppings lang natin mamaya. So itong hotdog natin is hindi na natin siya ipa-fried kasi ayaw natin kasi ng oil ngayon. So itatap lang natin siya mamaya, parang ini-steam lang natin siya mga Chuki pag medyo luto na yung ating noodles. And of course, we are using 2 pieces of eggs na ipapouch natin mamaya sa ating noodles. Okay mga Chuki? So advice ko sa inyo sa mga vegetable, pwede kayong mag-steam kung marami na kayong mga vegetable. And then if frozen lang ninyo, and pag kailangan ninyo ng kumain ng ganitong klase ng recipe, eh kukuha lang kayo mga Chuki. And kasi hindi na kailangan natin i-overcook yung ating noodles mamaya. So kailangan yung gamitin nating mga vegetable is ready to eat na siya. Kung magaluto na siya, naka-frozen na lang. Ni-steam lang to mga Chuki. Okay? So balik na tayo sa ating main, main, main ingredients ng ating vlogs for today's video mga Chuki. So na yung mga Chuki, after few minutes, ayan, pagpapakilala sa ating gagamitin. Titingnan na natin yung ating noodles. O, yan. Ayan mga Chuki, kung hindi ka pa nakatry ng ganitong klase ng recipe sa ating noodles, ano lang naman to mga Chuki, ito yung nakapack na ng mga noodles, no? So wag na kayong maghirap maghanap kung ano pa yung kukunin ninyong mga noodles. Ayan. Ito lang yun mga Chuki. So ang gagawin lang natin sa kanya is, ilalagay lang natin yung ating mga sausage daw, no? Ayan. Itong mga Chuki, hindi nyo wag na kailangan iprituhin pa siya kasi itong hotdog natin is maluluto naman yan. I-steam lang siya, di ba? So, no need na maggamit kayo ng oil. Ayan. Ilalagay lang natin itong ating sausage mga Chuki sa ating ganyan. Tapos, maglalagay lang tayo ng 2 pirasong egg. Ayan. Dito lang natin ilagay sa gilid yung ating egg. Wait lang mga Chuki. Ayan. 2 eggs. And make sure ninyo mga Chuki, yung eggs ninyo ay hindi siya expired ha. Kasi baka mamaya, pag nilagay nyo dito sa ano na natin, sa naluto na natin, tapos na-expired pala siya, eh mahirap na mga Chuki, baka wala na rin kakainin. And then itatap na natin yung ating mga vegetable mga Chuki na ready to eat na siya. So kailangan lang natin siyang konting steam uli para naman maluto yung ating vegetable. Para mawala ba yung ice, kumbaga. <laughs> Ano ba naman pinagsasabi ko? Nawawala na yung mga ano ko. So ayan mga Chuki, ito yung ating mga vegetable. Ayan, dito na lang natin ilagay. Ayan. And then pagkatapos natin ilagay yung mga Chuki, takpan na natin siya para maluto yung ating egg and ma-steam yung ating hotdog mga Chuki. Ayan mga Chuki, kung magustuhan mo yung aking video mamaya, please don't forget to click subscribe, like, and share. And of course mga Chuki, lalagyan na rin natin yung ating ingredients dun sa pakete ng ating noodles. So yan. So hindi ko na ilalagay yung oil mga Chuki na kasama dito kasi ayaw ko nga ng oil, 'di ba? So yan na lang, takpan na lang natin siya. At ito na nga Chuki, tingnan na natin yung ating niluto. Wow, sobrang sarap na ng ating niluto mga Chuki. Ayan. Ayan mga Chuki, pag ganito na yung ating noodles, ayan, tingnan nga natin siya. Ayan. Wow, luto na siya mga Chuki. Ayan. And then ilalagay na natin yung ating spring onions. Ayan. Kailangan natin maglagay ng spring onions mga Chuki para mas masarap yung ating recipe for today's video. Ayan mga Chuki. So ayan mga Chuki, pag ganyan na yung ating noodles, kailangan na natin kumain mga Chuki. Eto na nga Chuki yung ating niluto. Wow!
Ayan mga Chuki, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to click subscribe, like, and share. Usog natin to para may space tayo. Ayan, so ito na yung ating food. And then, mag-pray muna tayo mga Chuki in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for this food that I'm about to receive. Bless with your Lord Spirit. And bless mo rin, O Lord, yung mga taong walang makain para magkaroon din sila ng lakas sa kanilang katawan. We ask this through Christ, our Lord Jesus Christ. Mama Mary, please pray for me. Amen. Father, Son, and Holy Spirit. Amen. So, ayan na nga mga Chuki, di ba? Kasi kailangan natin mag-pray before tayo kakain. Di baling naka-video yan, at least, di ba, nag-pray muna tayo before tayo kakain mga Chuki. So, ito na yung ating noodles. Wow! Ayan mga Chuki. Kain na din kayo mga Chuki. Ayan. Wow. At ito yung ating, ayan. Kuha rin tayo ng hotdog. Ayan. So ito na nga Chuki, kakain na nga tayo. Sunggaban na natin siya habang mainit. Tingnan natin yung ating hotdog. Sarap. Sarap mga Chuki. Kailangan natin siyang hipan kasi mainit. Perfect mga Chuki. Ito yung ating broccoli. Sarap. Ayun mga Chuki. Kung gusto nyo kumain ng noodles ganito, healthy naman siya. Kasi hindi na natin lagay yung oil. Tapos hindi na tayo naglagay ng mga kung ano-ano. Tapos yung gulay naman natin is ready to cook na yun. Finrozen ko lang siya. Yung hotdog naman natin, hiniwa lang natin. Yung egg naman natin, eh, pinatong lang natin siya. So, huwag kayong mag-alala sa cholesterol kasi walang cholesterol yan. Wow. So, ayan mga Chuki. Binibilisan ko lang Chuki ang kain ko kasi may pasok pa ako. Mga Chuki, kung nagustuhan mo yung aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share.
Sarap. Ito kasi mga chuki, yung mga tira ko ngayon. Babaunin ko sa work, so mahirap. Pinahirapan ko yung sarili ko sa noodles. Sarap mga chuki. Ayan, kahit mainit. Mas masarap kasi pag mainit talaga. Grabe. Ayan mga chuki, pag di ka pa nakapag-subscribe, please don't forget to click subscribe, like and share naman yung aking video. Kagabi, hindi talaga ako nag-dinner ng heavy kasi sabi ko, paggising ko kinabukasan, paggising ko bukas, gusto ko mag-vlog ako ng noodles. So ito. Alam niyo ba mga chuki na yung pinaka-importanteng part ng meal natin sa isang araw is yung breakfast. So kailangan natin mag-breakfast. Ayan mga chuki, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, thank you for pag-subscribe and keep sharing my video. And thank you for watching. Don't forget to stay love, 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 and to be loved. So thank you for watching. Bye-bye.